Hello guys, good morning. Ito guys, uh, kape tayo. Ah, ito na yung buhay, kape. Ah, no, kagigising lang. Ngayon, yan, prepare ako magluto ako ng ano, sarap, sarap magkape guys. Kape. Na akong niluluto dyan guys, ano, ah, tawag nito. Tingnan natin. Luluto ako ng ano guys, adobo. Baboy. Ng agahan or tanghalian mamaya. Konti lang guys. Kasi maya-maya biyahe na naman tayo, di ba? Tingnan nyo guys, check nyo ha. Kasi prepare ko na kanina at nag, to, niluluto. Okay, so yan. Palambutin lang natin ng kaunti. Ha? Palalambutin lang ng konti guys sa adobo. Konti lang. Kasi wala yung ibang kasama. Nasa mga biyahe, nasa trabaho. Kaya ilan lang tayo dito nakakain. Yan. Adobo. Mm. Pakuluan lang ng konti guys. Tapos ano yan. Lagyan nila ng rekado. Palambutin lang ng konti. Diba guys? Yan. Wow, sarap. Yan. Kape muna tayo guys. No? Habang nagluluto, magkakape tayo guys. Adobo lang naman yung lulutuin ko. Adobong baboy. Yan. Ah, sarap. Sarap guys, magkape. Kape tayo. Kape muna. Tapos pagkatapos kumain guys, yan. Labas na naman tayo. Biyahe-biyahe na naman. <laughs> Yan ang buhay. Yan ang life. Araw-araw, di ba? Sarap guys. Buhay. Tingnan niyo yung rabbit ko guys. Ah. Naalagaan na rabbit. Yan. Ah. Hmm, malaki na siya oh. May kasama dati guys, kaso lang yun nga, namatay. Hindi nakayanan. Ngayon ito lang ang buhay. Oh. Oh. Yan. The rabbit. <laughs> Yan siya. Rabbit boy. Mm. Kain ko siya guys ng ano, yung ah, uh, mus repolyo yan. Araw-araw.
Ayun oh. Ating lambot pa. Palambutin pa ng gusto. Maya, uh, palambutin pa, palambutin pa. Kape tayo guys, kape, kape. Mm. Mm. Sarap ang kape. Init guys, grabe dito sa labas. Tignan nyo, dalawa yung electric, dalawang electric fan nakatutok sa akin kasi grabeng init. Grabe. Talagang grabe, para akong naliligo na pawis. Para akong naliligo sa pawis dahil sa sobrang init na naman. Kahapon nga umulan nga lang eh, umulan. Malakas din, okay siya. Eh, masarap na tulog kagabi. <laughs> Pagtulog kagabi, ano, sarap ng tulog. Late nagising. Late ang nagpagkatay ng manok. Ah. Yan. Yan, lapit na. Ano na lang. Lagyan ng konting tubig. Yan. Diba? Ito na guys yung na-adobo ko kanina. Meron pa dito. Uh, medyo pinapakaluan, pinapakaluan pa. Ayan ang konti. Para maluto pa ng ano. Para mapalambot pa. Ayan. Diba? Yan yung adobong Ilocano. Ayan. Adobong Ilocano. Yan, ito na siya guys. Adobong Ilocano. Guys, kain na ako kasi naghabol ako ng oras ko. Eh, aalis na ako yan. Simple lang guys, konti lang yung kakainin ko yan. Uh, adobo. Tapos kanin. Tapos sibuyas. Yan lagi kasi ako. Pag kumakain ako ng karne yan, sibuyas. Tapos tubig. Wala na. Yun lang. Simple lang guys. Kain, kain lang tayo ng konti. Kain lang tayo. Tapos uh, biyahe na naman guys. Kaya kamay tayo guys. Kamayan tayo. Yan. Magkakamay tayo. Yan. Kamayan. Yan. Kamay ang gamitin natin guys. Kamay. Huwag tayo mag... Yun kasi yung nakaugalian ko guys. Kamay, kamay ako. Kamay. Ito lang guys. Konti lang yung kakainin. Pang almusal lang kasi biyahe na naman tayo. Yan. Diba? Biyahe tayo guys eh. Mm, harap. Harap guys. Adobong Ilocano. Luto ko yan. Mm. Sarap. Mm. Sarap ng konti sa sibuyas. Sarap.
Mm, alright. Wow, sarap. Nanunuot ang lasa. Di na kayo guys, kain tayo. Mm. Sarap. Mm. Sarap guys. Mm. Sarap. Crunchy ah, crunchy. <laughs> Kain ako ng maaga guys kasi ano, biyahe na naman tayo. Kain ko ng konti. Ano niya yung sauce niya. Biyahe tayo guys kasi. Kaya medyo maaga tayo ngayon kakain. Mm. Mm, sarap. Mm, sarap. Sabay sibuyas, no? Sarap. Mm. Ngayon, ibang ulam guys, ito lang. Hindi na ako nakaluto ng iba kasi ano, naghahabol ako ng oras. Mm. Mm, sarap guys. Hindi na rin ako nakatimpla ng juice. <laughs> Tubig na lang. Natural. Ah. Sarap. Mm. Mm. Mm, sarap. Sarap guys. Halina kayo guys, kain tayo. Mm. Mm. Sarap. Sarap magkamay guys. Mas marami tayong makakain pag magkamay tayo. Mm, sarap. Mm. Guys ko, yung pusa ko guys. Oh. Pag kumakain ako, ganyan na siya guys. Humingi na siya ng pagkain. Oh, meng, meng, meng. Meng. Ayan. Bigyan ko na ng pagkain. Ayan. Oh, kinakain na niya guys. Oh. Yun. Ganun yung pusa ko guys. Pag kumakain ako, nandito na sa baba, sa may paa ko. Ayun, humingi na siya ng pagkain niya. <laughs> Mm, sarap guys. Kain tayo guys. Dito kayo. Sarap. Mm, sarap. Mm, sarap guys.
Sarap kumain. May sauce sa kanin niya. Mm. Parang masarap. Parang kulang yung kanin ko. Hmm? Hmm? Well guys, di ko napansin. Nahulog. Hmm. Cellphone. Hmm? Sarap. Guys, oh. Hmm. Hmm, sarap. Hmm. Yun, nagugas na ako kanina guys. Hmm, sarap. Hmm, sarap. Kuha pa ako ng konti kanin ko guys. Sarapan ako sa kanin guys. <laughs> Pasensya na. Oh, sarap. Sarap guys, kumain. Hmm. Hmm, sarap. Ito yung luto ko. Luto ng Ilocano. Yan, di ba? Hmm. Luto ng Ilagueños. <laughs> From Ilagan City. Hmm. Sarap guys, kumain. Hmm. Sarap. Kahit yung sauce na lang niya, sarap na. Lasang-lasa na, masarap. Nanunuot ang sarap ng lasa. Pero may ano, may tumawag. Uh, mag, may nag-deliver sa ano pwesto ng Pampanga Best. Ah. Eh, pupunta dito magbabayad. Ay, maniningil. Mmm, sarap. Hindi kayo guys, kain tayo guys. Simple lang guys, adobo lang. Adobo pero masarap. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm, sarap. Ah, hmm. Hmm. Sarap guys. Hmm. Sarap kumain. Mm. Ay, masarap kumain. Hmm. Hmm, sarap. Hmm.
Mamaya pa tayo biyahe guys. Hmm. Hintayin natin yung magdi-deliver. Sarap. Uy, ubos na yung pangalawang kanin ko ah. Hmm? Lumalaki na naman yung katawan. Wala na naman exercise. Hmm, sarap. Ay. Hmm. Sarap guys. Hmm. Yun guys, happy Saturday sa inyong lahat. Yan, happy Saturday. Mm. Enjoy life lang tayo guys. Sarap. Naku, ayoko taba. <laughs> Ayun yung aso. Wow, sarap. Yun. Thank you, thank you guys. Busog. Busog mats ako guys. Busog mats ako sa adobo. <laughs> Yan. Busog ako sa adobo guys. Love you guys. Bye-bye guys. Love you. Yeah, bye-bye, bye-bye. Busog na ako guys. Salamat, salamat sa panonood. Thank you guys. Love you.